Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Pamasa Channel, a faith healer, also Matarders. Sa ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of July eighteen hanggang July twenty-four for the sign of for the sign of Aquarius. Aquarius, Aquarius, Aquarius. Welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawa mag-support sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Angel Spirit God, please give me information po. Ano kayang gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? Okay, so there's an Ace of Pentacles with a big shot and big money coming in. May malaking opportunities na darating, na may malaking perang paparating sa'yo. And there's a Ten of Wands, matatapos ang obligation and responsibilities, no? Maaari matatapos na lahat ng bigat, pasakit, pasanin. And there's the Lovers, no? Maaari magkakaroon ka ng asawa, karelasyon, or maaaring related to pagdating sa inyong dalawa ng person mo. And there's an Eight of Pentacles na mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Mag-focus ka kung saan ka mag-grow, saan ka lalago, saan ka lalakas. Doon ka mag-focus na huwag ka magpapadistract. And there's a something guys with the Knight of Wands, konting tiyaga na lang, na napakalapit mo na para magtagumpay. Huwag mong hayaan madistract ka or magulo ka ng nino man. There of course, there's something the Knight of Swords with the success driven, at magtatagumpay ka, at magsasucceed ka sa lahat ng plano mo, lahat ng bagay na gusto mong mangyari ay pabilis ng pabilis na ang sitwasyon. What is the Ace of Pentacles? Represent with the Eight of Swords. So there's a lot of toxic and negativities around you. So mag-ingat ka lang sa mga taong pagkakatiwalaan mo dahil napapalibutan ka ng toxic, no, ng nega. What is additional messages pagdating naman tayo with the Ten of Wands?
Represent with the judgment for a wake-up call. You need to pay attention. Na kailangan mo mag-pay attention dito sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Ano man yung mga bagay na pinagkakabalahan mo, mag-pay attention ka daw dyan. Kailangan pag-ingatan mo. Ano man yung mga bagay na gagawin mo. No? Let's see what is the Lovers. Represent what? There's a Three of Swords in reverse. Makaka-recover ka na from the pain, from the struggles, no? From disappointment, no, uh, for betrayal. No? Sa lahat ng bagay na naranasan mo, unti-unti ka na rin makaka-recover. No? Matatanggal na rin yung trauma. And there's a King of Wands, something ambitions. Unti-unti mo na masisilayan magiging posibilidad, no, na mga ginagawa mo. No, pag dedikado ka sa ginagawa mo, dedicated ka, magtatagumpay ka. No, may mga bagay dyan na kailangan mong maisakatuparan. What is the Knight of Wands? There is something gets with a Five of Swords na nagkakaroon ng self, uh, nagkakaroon dito ng uh, self-sabotage at the same time financial crisis, no, dahil uh, marami sa paligid mo na maaring humaharang, no, tumahadlang sa pag-unlad mo. What is the Knight of Swords? Represent, guys, with uh, the Seven of Cups. Confusion. Maaaring naguguluhan ka, pero may mga bagay na ipapakita sa iyo kung bakit ito ay nangyayari sa buhay mo. What is the Ace of Pentacles? Of course, the Eight of Swords. Represent, guys, with the Queen of Pentacles. Just being mature enough and being grounded. So, kailangan pagdating sa finances mo, pagdating sa resource of income mo, ay kailangan mas mag, mag, maging mature ka. No? Huwag kang padadala ng tensyon or padadala ng nino man sa paligid mo. And there's a Three of Wands waiting for a with ship. Kung may hinihintay ka resulta, document, papers, there's a possible na makuha mo na. Pinapaalalahanan ka na don't share any informations na regarding dyan sa hinihintay mo dahil kaya nilang harangin at pahadlangan yan. What is the Lovers? Of course, the Three of Swords in reverse. So there's a Ten of Swords. So see, maaaring makikilala mo na kung sino tumatraidor sa inyong dalawa na person mo, sino yung sumasabotahe. At there's a Six of Wands for victory, magtatagumpay ka pa rin. Ano man yung hadlangan nila, no? Pilit man nila hadlangan, pero makukuha at makukuha mo pa rin. There's a something, guys, with the King of Cups. There's a devoted, is for the person. Yung person is very devoted and of course, lovable and provider, of course. Na mahal na mahal ka nitong person mo. Marami kayong pinagdadaanan ngayon, pero matatapos na yung complication and arguments or anything na nagbibigay complication sa eksena mo, tatapusin na. Nagbibigay kaguluhan, tatapusin na. For the outcome, guys. So there's a Three of Pentacles for collaborations. Communicate clearly. Na kailangan mo makipag-communication na maayos. No, wag kang, wag kang ano, magtitiwala agad-agad. And this is the Ace of Cups, no? Na maaaring ibabalik yung passion, pag-ibig, pagmamahal mo sa ginagawa mo. Let's see, guys, what is additional messages.
Represent, guys, with a Hermit card. This is something, um, the answer you need is here. So, bibigyan ng kasagutan lahat ng katanungan mo. And there's a high five for lesson learned. So, may mga bagay na kailangan pakakatandaan. Kailangan mo matutunan. May leksyon na kailangan bitbitin. Binibigyan ka na ng kasagutan, madala ka na. And there's something, the Star card, healing and recovery. Na lahat ng bagay pinagdadaanan mo, makaka-recover ka na. At maaaring may malaking opportunities na na maaaring ibigay sa'yo. Though there's a wishes coming through. Now there's a magician for the power of God na may mga bagay na ma-manifest mo na. Now there's something manifestation. At unti-unti mo na makukuha ano man yung bagay na ninais mo. Matatapos na ang sigalot, matatapos ang problema, matatapos ang sakuna, matatapos na lahat ng mga taong tumatraidor behind your back. Tatapusin na at may malaking pera, may malaking opportunities na darating sa buhay mo. Ngayon, pag-ingatan mo at um, huwag kang basta-basta padadala ng tensyon at huwag kang maniniwala sa matatalinhagang salita. And there's a part of the with the King of Pentacles, being practical at secure sa kung ano man yung bagay na meron ka. So let's see. What is additional messages for finances and career, love life at kalusugan? Let's watch this. Okay, let's proceed tayo for finances and career. For finances and career, guys. So there's the Moon card with the truth reveal. Ilalantad lahat ng katotohanan dito na lahat ng bagay na dapat mong malaman, ibibigay at babahagi na dito. Na na may kinalaman sa finances. There's the Two of Wands. Piliin mo lang yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Iwasan mo yung mga bagay na makakasama sa resource of income or finances mo. There's a Temperance. This is the perfect timing or divine intervention. May paalala sa'yo ng ating divine na you need to pay attention. No. This is a perfect timing for you. With the Two of Pentacles, maging balanse ka. Timbangin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo. And there's a Queen of Swords to clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na makakasira ng eksena mo. And of course, guys, there's something the Nine of Pentacles, maging secure at practical ka sa kung ano man yung bagay na meron ka ngayon. Pangalagaan, proteksyonan, alisin yung mga bagay na makakasama at maging balanse ka. How to manage and control your finances. Pagdating sa love life, so there's a Page of Wands, may magandang impormasyon, maaaring makatanggap ka ng phone call, messages, and email, a proposal, and there's a Justice card, hustisya, na makukuha mo yung hustisyang nararapat sa'yo. Now, and there's a Chariot card na parating na talaga yung justice. Ano man yung mga bagay na naranasan nyo, pinagdaanan nyo, malalagpasan yung dalawa ng person mo yan. And of course, there's something, guys, with the Nine of Wands for slow and steady. Matuto ka maging mahinahon, maging balanse ka, na huwag ka masyadong agresibo.
And there's something the Nine of Cups, there's a wish fulfillment. So some of you guys, may matutupad na mga pangarap niyong dalawa ng person mo. At maaaring kailangan nyo ng proteksyonan ano man yung bagay na meron kayo. No? Huwag kayo nagtitiwala ng lubos sa nino man. Pagdating sa kalusugan, and there's something the Sun card with a pure positive outcome na magiging maganda ng kalalabasan dito, magbibigay positibong kalalabasan to. And there's a page of swords, there's something, a curiosity. So, kailangan pag-aralan, tuklasin mo yung mga bagay na makakatulong sa kalusugan mo. And there's a Four of Swords. Kailangan nyo ng pahinga, guys. Kailangan nyo ng more pahinga. And there's something, guys, with the Emperor, maging mature kayo at maging grounded kayo sa kung ano man yung bagay na meron ka. Magkaroon ng disiplina at respeto sa sarili mo. And there's a Six of Swords, no? Kailangan nyo ng umalis from toxic environment. And of course, there's something that's strengthened with the confidence. So, kailangan nyo lakasan ng loob nyo. No? Kailangan nyo maging matapang. Alisin ang pag-aalilangan at takot kasi yan ang nagbibigay ng anxiety, sleepless night sa'yo. Kaya hindi ka makatulog. No? Nagiging balisa ka. Hindi ka mapakali dahil kung ano-ano iniisip mo. Mabigat na sa dibdib mo at mabigat na sa, sa utak at isip mo yan. So, kailangan mo yan pakawalan. So, let's see what is the magical fire messages, advices, and requests a pick a card, yes or no. So, guys, no, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang magiging sagot dyan within one, two, or three. The request ko, nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo. The request, mas malalaman mo sagot sa dulo ng reading na to. The request, guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri na social media platforms. Maraming salamat po. So, let's see what is additional messages and advices. So, let's watch this. Okay, let's see what is the magical fire messages represent what. So, there's a holiday. Now, ngayong holiday, it's a ga- gateway, no, para ma-refresh yung utak mo. Kailangan ng vacations, para ma-unwind yung utak mo. And there's something, guys, with a goodbye to the old, hello to the new. May mga bagay na kailangan mo na talikuran, pakawalan. Ano man yung mga bagay na nangyari sa nakaraan, kailangan mo na talaga i-let go. And there's something, be yourself. Now, maging totoo ka sa sarili mo, just being honest. Now, for your situation, be authentic with yourself. So, let's see what is the Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card, represent, guys, with um, receive. No, marami kang bagay na matatanggap this time. And of course, there's something else close up with the guarded. Basta proteksyonan mo ang sarili mo. No, laban sa mga taong sisira at eepal sa eksena mo. And you are dealing with the Ace of Earth. Ay, with Ace of Water, sorry. Pisces, Cancer, Scorpio. So let's see what is additional messages. Now with the synchronicity, for synchronicities represent what?
Represent, guys, with a dreamer na marami kang pangarap na unti-unti nang matutupad. And there's something a parrot. At yung sinasabi ko, no, kailangan incantation na maging tahimik kayo sa mga plano nyo. Don't share any informations, plans, goals. Huwag kayo magkwento kahit kanino with the community, sa mga paligid nyo. Dahil marami talaga iinggit sa inyo. And there's a crystal with the visions, unti-unting papasilip sa iyo na ang lahat ng katotohanan sa likod ng bagay na nangyari sa buhay mo ngayon. Bibigyan katuparan yan, pero bago matupad yan, kailangan mo muna masilip ano man yung bagay o sino man ang nagbibigay balakid. And there's a reconciliation. Na some of you meron dito magkakaroon ng reconcile, na magkakabalikan. And there's a magnetic attraction. Talagang mahal nyo ang isa't isa, no? Atake. And there's a ghosted and disappearing. Na may kasi bigla siya nawala. Naglaho. What is an angel's number represent what? Or bigla na lang magpaparamdam to some of you guys. Na bigla na lang babalik. And there's a five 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 for change. You are going to level up. It might not feel good initially, but it will prepare you to handle the greater goods and things in life for highest good. That is why you've been looking forward to it. There's a reward waiting for a finish line. So, si unti-unti magbabago, ini-encourage ka dito na uh, magtatagumpay ka, no, at sinusuporta ka ng ating angel spirit sa lahat ng ginagawa mo. What is the Money Move Oracle deck? Represent with an ending. Talagang tatapusin na, no? It's time to say goodbye. And there's something goodbye to the old. Talagang mayroong pagwakas na nakaraan. Dahil ito na ang bagong simula at bagong pintuan na magbubukas para sa'yo. And the shadow work represent what? From the shadow work represent what? Represent with the soul mirror. Open heart, see, healing union. Na kumbaga lahat ng bagay nito magre-reflect sa'yo, even sa relationship, nabuksan mo ang puso mo sa mga bagay o tao magmamahal sa'yo. There's a clarifying for a love situation. Kailangan alagaan mo, mahalin yung sarili mo, ha? And it's something guys with a love lock. Dismantle hidden barriers to real intimacy and trust. Parang I think this is something, an, a trauma. No, yung nagbibigay blockages dito, guys, yung trauma. No, kaya hindi ka, uh, kaya hindi mo makita ulit yung tao magmamahal sa'yo. O kaya siguro, nangyayari to dahil, kumbaga, kailangan mo muna hanapin yung sarili mo. Mahalin ang sarili mo. Let's see what is the clarifying for a love life situation. Clarifying for a life situation.
Represent, guys, with um carried away. Let yourself be caught up in the whirlwind and romantic moments. Diba? So, kailangan niya talagang um, hanapin ang sarili mo. No? At sumabaya sa agos ng eksena na tatahakin mo sa landasin ng buhay mo. Diba? Kung hindi mo hahanapin ang sarili mo, hindi mo makikita yan. There's a what lies beneath with a future. What lies beneath with a future. And there's an insecure. Na marami naiinggit sa'yo behind your back, marami nakatingin sa'yo, hindi mo kailangan sila pansinin, bagkus kailangan mo silang alisin sa buhay mo. Na huwag mo sila ini-entertain. What is a part of the light represent what? What is a part of the light represent what? And there's a release. I no longer struggles with the fear or the challenges in of life. I take control my thoughts and embrace each stage of my journey. I focus on what I can change and surrender with what I cannot to the divine. Trusting the process, I believe that everything it will unfold as it should. 'Diba? Kung karapat dapat to, mangyayari yan na in the perfect time, na may mga bagay na aalisin sa buhay mo, may mga bagay na tuluyan tatanggalin dyan, na kung talagang para sa'yo, ibibigay. Kung hindi para sa'yo, hindi, hindi yan ibibigay para sa'yo. No, magtiwala ka sa, sa tamang proseso. So let's see what is the pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, guys, with a pick a card, yes or no. This is it, guys. Let's start with the number one. There's a yes. Brilliant idea, clear path, bright future idea ahead. Ibig sabihin nito, tama ang iyong iniisip. Tama ang iyong um, gustong gawin. Not magdadala sa, sa ito ng um, magandang kalalabasan sa hinaharap mo, sa kinabukasan mo. Number two, there is a no. Spotted reputation going bad rotten idea. No, hindi tama tong desisyon mo. Kailangan mo umiwas. No, dahil itong bagay na to ay ikabubulok ng sitwasyon o ikabubulok mo dito sa eksena na to. So, kailangan mong umi- umiwas o alisin tong eksena na to. Number three, there's a no again. Currents too strong, find solid gratitude. Humanap ka kung saan ka mas magiging malakas, saan ka magiging matibay. Huwag kang sumiksik sa isang sitwasyon na alam mong kahit anong oras pwede kang bayuhin ng eksena na makakasira ng iyong uh, mental health, no, ng iyong um, confidence, self-esteem. So, kailangan hanapin mo yung sarili mo kung paano ka magiging malakas. So, guys, this is a special gabay for the month of July eighteen hanggang July twenty-four for the sign of for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pag-support sa aking channel.
Lalo-lalo na ang hindi skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat din sa the next video. Bye-bye and babush!